Sa video natin today, magkwentuhan po muna tayo. Pero tiyak po ako sa kwento po na ito, meron po kayong matututunan. Kasi ito pong ikikwento ko sa inyo is totoong kaso po siya ng isang EPS worker. So isa po siyang EPS worker dito sa South Korea. Nagtrabaho po siya dito ng 5 years. Pagkatapos po, nagbakasyon po siya sa Pilipinas. And then, habang nasa Pilipinas po siya, he decided na hindi na lang bumalik ng South Korea para magtrabaho. Kaya lang, hindi po niya in-inform yung employer niya na hindi na po siya babalik. So ngayon, kinontak po ako ni worker kung maaari ko po siyang tulungan daw para i-claim yung Samsung po niya tsaka yung Twejikum po niya. Yan po yung perang nakukuha ng mga EPS worker natin dito sa South Korea kapag natapos po nila yung kontrata po nila. Or kahit hindi po nila natapos, basta ayaw na po nila magtrabaho dito, makukuha po nila yon. Ina-apply po yan ng isang EPS worker dito sa South Korea bago po siya umuwi. Kaya lang, kapag ang isang EPS worker natin ay nasa Pilipinas na at hindi po niya na-apply sa Korea yung Samsung at Gungmin niya at hindi pa niya nakukuha ito, maaari po niya yung i-apply sa Pilipinas. So ganito po yung ginawa po natin sa worker. So inuulit ko po, nasa Pilipinas po siya. Una po, ang ginawa ko po, inalam po muna namin kung magkano yung total na makukuha po ni worker. So later malalaman ninyo kung gaano kalaki yung makukuha ni worker sa loob ng 5 taon. Tinawagan namin yung Gungmin at saka yung Samsung, inalam po namin kung magkano yung perang makukuha po niya. Then after that, tsaka po namin prinoceed yung application para makuha yung mga pera po na yan. So ang una namin ginawa, in-apply po namin yung Samsung via fax. Kapag in-apply po ninyo yung Samsung, mas maganda po na meron po kayong nakareding kakilala dito sa South Korea na willing na mag-follow up ng inyong application. Kasi once na sinend nyo po yan sa Samsung, kailangan nyo po siyang i-follow up kasi may mga requirements pa na kailangan or may mali dun sa application mo. So, kailangan mo ng isang tao na magpa-follow up sa Samsung. Pangalawa po, in-apply po namin yung Gungmin via post. O ibig sabihin, via mail. Ipapadala mo yung mga original na application form tsaka yung mga requirements dito sa South Korea. Kaya lang, masyado pong komplikado ang pag-a-apply ng Gungmin sa Pilipinas. So, kailangan mo ng isang taong magga-guide sa'yo kung paano mo siya gagawin. Kasi actually, kaya naman po siyang gawin mag-isa. Yung mga requirements, kailangan mong i-fill out yung application form. Pagkatapos, kailangan mo i-ready yung mga requirements. Pagkatapos, kailangan mo siyang ipa-notaryo or kailangan mo siyang ipa-affidavit sa attorney sa Pilipinas. Pagkatapos po nun, kailangan mo siyang dalhin sa DFA para i-apostille.
Tapos, kailangan mo siyang ipadala dito sa South Korea. And then, after mo siyang ipadala, kailangan po ninyong i-follow up yung application po ninyo, kung ano na yung status. After po namin siyang i-apply, nung na-follow up na po, so ako po yung nag-follow up dito sa South Korea, nalaman po namin na pending po yung application ni worker. Bakit? Hindi pa po pala siya nagpapaalam sa company. So ang alam ng company, nagbabakasyon lang siya at babalik siya ng South Korea. So pag ganun po yung kaso, kailangan nyo ng isang tao na maaaring tumawag sa employer ninyo para i-explain yung inyong sitwasyon sa Pilipinas. So tinawagan ko po yung employer at sinabi ko na hindi na babalik si worker dito sa South Korea para magtrabaho. Ito po yung naging problema po namin. Ito pong si employer, syempre, ang alam po ng employer, nagbabakasyon lang siya, tas all of the sudden, hindi na po siya babalik ng company. Etong sa employer po, ang iniisip po niya, nag-run away po yung worker or nagpapanggap lang siya na nasa Pilipinas siya at gusto lamang po niya magpa-release. So may mga ganyang case. So syempre, nung una, nahirapan po tayo kasi ayaw po siyang i-resign ng employer. Sa Gungmin po kasi at tsaka sa Samsung, hindi mo makukuha yung pera mo kapag currently employed ka. Kahit na i-apply nyo po yan, kung hindi ka nire-report na employer mo na resign dahil hindi ka naman kumuha ng exit clearance nung umuwi ka, mahihirapan po o hindi mo makukuha yung pera mo sa Samsung. So, kailangan po ninyong kausapin mabuti yung employer. Kaya lang kung hindi ka marunong mag-Korean at overseas po yun, kailangan mo ng isang taong kokontak po sa employer po ninyo pag ganun po yung kaso. So ngayon, in-explain ko po sa employer kung ano po yung nangyari sa worker. Tapos sinabi ko po sa kanya na nasa Pilipinas po talaga si worker. Kung gusto niya ng ebidensya, pwede po kami mag-video call. Kaya lang ang sabi ng employer, kailangan bumalik si worker dito sa South Korea para linisin na lang yung accommodation niya or yung gisuksa niya. Gusto ng employer na ipatanggal lahat ng gamit ni worker. Kapag daw po natanggal yung gamit ni worker, tsaka daw po niya ire-report na resign si worker. So pag ganyan ang case, kailangan mo na naman ng isang tao na tutulong sa'yo kasi kailangan mong linisin yung bahay mo. Kailangan mong tanggalin lahat ng gamit. Nung pumunta po ako sa company, sinabi ko sa kanila na ako yung in charge sa pag aayos ng gamit ni worker. Ang sabi po sa akin ng employer, kailangan tanggalin lahat ng gamit, kwarto lang ang matira. Sa sobrang dami po ng gamit ni worker, pagpunta ko po doon, ang sabi po ng employer, lahat daw po tanggalin ko lahat ng appliances. Tinanggal po natin siya. Kaya lang may mga employer talaga na medyo mahirap kausap, pero dahil tayo yung nangangailangan sa kanila, kailangan po natin sundin yung kung ano yung gusto nila. So gusto po nila na linisin. Actually, sinabi ko sa employer na bigyan niya ako ng 1 week para ayusin yung kwarto ni worker. Pero ang gusto po niya, 2 days lang.
<laughs> Naayos po namin siya. So pinalinis po ni employer yung bahay ni worker. Tapos pinatanggal po niya yung mga gamit. Ito na po yung itsura. Ito po yung dati niyang bahay. At ito na po yung after naming ayusin. So ngayon, satisfied po ang employer. Ang ginawa po ng employer, ni-report na po na resign si worker. And then, after po namin na mag-usap, ang sabi po niya, ibibigay po niya yung natitirang sahod ni worker. So ano po yung pinaka aral po natin dito? Hindi porket ayaw mo na sa company, hindi mo na aayusin yung relationship mo sa company. Kahit po na desidido ka nang mag-resign, kailangan i-inform mo yung employer dahil kailangan po or may kailangan gawin yung employer para makuha mo yung mga benefits. Ito po yung dapat ninyong iwasan. Kapag kasi hindi ka pumapasok sa company, pwede ka po nilang i-report na runaway or meron silang inire-report na ital shingu. Pag ganun po ang nireport nila, usually yung mga pera mo sa Samsung mapupunta sa employer. Ibabalik ng Samsung sa employer and then ikaw as worker, ikaw yung hahabol sa employer mo para makuha lahat ng pera mo para sa Twejikum. Mas malaking problema po pag ganun. So, ang mai-advise ko po sa inyo, hanggat maaari, hanggat okay pa po yung sitwasyon, ayusin po ninyo ng maayos at maghanap na po ng taong tutulong sa inyo kaysa naman yung kung kailan malala na po yung sitwasyon, tsaka po kayo hihingi ng tulong, mas mahihirapan pong magbigay ng tulong yung taong hihingan ninyo ng tulong. Curious po ba kayo kung magkano po yung makukuhang pera ng kababayan natin na nagtrabaho dito sa South Korea ng 5 years? So, yan po yung sasabihin ko sa inyo. Itong EPS worker po natin ay nagtrabaho dito sa South Korea ng 5 years. Sa Samsung po niya, may makukuha po siyang 400,000 won. Plus, yung Twejikum po niya na 9.3 million. Pagkatapos, meron din po siya makukuhang pera sa Gungmin na 12 million won. So, estimated amount lang po yan. So, itong si worker, meron po siyang marireceive na pera na sa 22 million won. So, kung i-convert po natin yan sa peso, kulang-kulang 1 million pesos. Kaya po kalaki ang perang makukuha ng worker. Pero syempre, hindi lahat ng worker pare-parehas ang nakukuha po nila. Merong malaki at meron pong maliit. So sana meron po kayong natutunan sa video na ito. Although hindi po siya tutorial, kundi kwento lamang po siya. Pero sana po meron din po kayong natutunan. So annyeong!